Final na, lumabas na ang hatol ng M T R C B sa programang It's Showtime. Labing dalawang araw na suspension. Ipinalabas na ngayon ang naging hatol sa nagawa nila ViceGanda at Ionperez na pagsubo ng daliri nila na may icing ng cake sa harapan ng mga bata sa segment nitong Isip Bata. Maaari pa naman daw magpasa ng motion for reconsideration ng naturang programa sa loob ng labing limang araw matapos nitong matanggap ang desisyon. Dami din ang nalungkot lalo na ang mga supporters ng It's Showtime. May nagsasabi na hindi daw makatarungan at walang due process sa pagkakasuspinde nito. Kung maalala natin, ipinatawag ng M T R C B ang pamunuan ng It's Showtime hinggil sa usaping ito dahil sa pagsubo ng daliri nila ViceGanda at Ionperez na may icing ng cake upang magpaliwanag. So paano masasabi na hindi makatarungan ang naging hatol ng ahensya? Nabanggit na din makailang beses ng M T R C B sa pamumuno ni Miss Sotto na ilang beses na nilang binigyan ng warning ang programa dahil sa iba't iba pang insidente na nangyari sa show. Nabanggit din sa lumabas na desisyon ng iba pang naging kaso ng It's Showtime. Pero hindi sila nabigyan ng parusa kundi puro warning lang. Una na rito ang pagbanggit nila ViceGanda at Jhong Hilario sa katagang G-Spot na nangyari noong Enero twenty-four ng taong ito. Pangalawa ang pagbanggit ni Vhong Navarro sa salitang tinggil noong Hunyo tres nito ring taon. Bukod pa rito ay nabanggit din ang kaso ni Kim Chiu ng salitang Pekpek Shorts at ang indecent na kasuotan at performance ni Kim Duenas noong Pebrero fourteen nito ring taon. Iba pa rin ang wardrobe malfunction na nagresulta sa nip slip ni Regine Tolentino. Ang nakakalungkot dito ay damay na naman ng iba pang empleyado sa show. Yung mga artista at hosts ay hindi nila yan masyadong mararamdaman. Mayayaman na mga yan, ang mga tao sa likod ng produksyon ang mas lalong maapektuhan dito. Dahil sa kagagawan nila ViceGanda, Ionperez maging si Ryan Bang ay nakita din na ginawa ito. Taga ng akin dapat hindi lang suspensyon ang dapat ihatol sa kanila, dapat pinagmulta din ng malaking halaga ang mga naturang hosts na maramdaman nila ang bigat ng kaparusahan. Hindi naman sa hinuhusgahan natin ang mga nasabing hosts, hindi natin alam kung magiging leksyon na ba ito para sa kanila. Pero kung bulsa nila ay mabubutasan, malamang na matatandaan na nila yan at magiging aral sa kanila. Ganun nga yata talaga, hindi natin maplis ang lahat. Kapag gumawa ka ng aksyon, masama ka. Kapag hindi ka kumilos, masama ka pa din. Aminin na lang natin na may pagkakamali talaga sila Vice at Ion, ang hindi maganda rito ay ginawa nila ang mga bagay na iyan sa harap ng mga bata. Dahil nangyari ito sa segment nilang Isip Bata. Kung susuriin natin ang video yun, batang lalaki ay takang-taka sa ginawa nila Vice. Ipinaulit pa iyon ni Vice at gawin daw ng may background music, hiling pa nito sa kanilang director. Hindi ito ang kauna-unahang suspension na natanggap ng It's Showtime. Naparusahan na din sila noon dahil sa kontrobersyal na statement ni Miss Rosanna Roces na guest judge sa programa. Nabigyan sila ng dalawampung araw na suspension pero nang maapila nila sa korte ay napaiksi ang suspension sa anim na araw. Napupulaan din ng M T R C B dahil dapat daw ay mabigyan din ng kaparusahan ng kaparehas na programa ng It's Showtime na E A T. Dahil daw sa pagpupog ng halik ni Tito Sotto sa asawa nitong si Miss Helen Gamboa na nangyari nang magdiwang ng anibersaryo ang programa nila noong Hulyo twenty-nine.
Malayong malayo naman ito sa ganap nila Vice at Ion. Pagpapakita lamang ng buhay nilang pagmamahalan sa isa't isa ang nagawa nila Tito Sotto at Miss Helen Gamboa. Parehas ng mahigit setenta anyos ang mag-asawa at mahigit na singkwenta anyos nang nagsasama bilang mag-asawa ng walang halong kontrobersya. Dapat pangahangaan ng kabataan ang mag-asawa. Dahil ngayon usong-uso na ang hiwalayan sa mag-asawa. Maituturing nga na huwaran ang pagsasama nila Tito Sotto at Helen Gamboa. Hindi pa natin alam kung pinal na ba ito dahil sa meron pa silang pagkakataon na mag-apila. Abangan na lang po natin ang mga susunod pang mangyayari.